Good morning, good morning mga kahamog. At pasensya na ho kayo. Ngayon lang ulit ako nagkaroon ng pagkakataon na mag-video. At kahapon po, eh, wala ho kaming paninda. Grabe, ang tumal ng mga paninda kahapon. Kaya sarado kami kahapon. So, ayun. At <clears throat> naglatag ka na, namili kami ulit kanina.
Sakit. Wait, manghingi tayo rapper doble. Yung mga review.
Kalaglag na yung ano ko rito ah.
Dahil may wrapper kahit dalawa na.
Oy,
Malaki kang plastic dyan. Ako lang, malaki.
Meron.
Uwi ka pala, Tigel?
Ano, Nay? Dali lang ah. Tuging oh. Oh. Natuyo na kagad yung ano ko at kangkong. Ano po? Mantika. Meron pa yan, lima. Oh. Sige. Mantika, lima. Sige. 17. 17 na lang. Pareho lang ba yun, Nay? Tawas, nanay. 17 at saka 17, Nay. Oh, salamat. Sarap ulam na naman yun, John. John, sarap ulam. Ah. <laughs> Yun, paki-share ng aking video at paki-subscribe na rin mga kahamog. At ito, bantay muna tayo rito ulit. Thank you guys.